Dalawang Kapamilya stars na sina Janine Gutierrez, hindi nagpapansinan sa isang event na pareho nilang dinaluhan. Hinala ngayon ng maraming mga netizens na may kinalaman sa napapabalitang pagkakamabutihan ni Kim Chiu at Paulo Avelino ngayon. Maraming mga netizens ang nakapansin sa tila hindi pagpapansinan nina Janine Gutierrez at Kim Chiu sa kamakailang episode nila sa Sunday variety show na ASAP Natin 'To kasabay ng pagpapakilala sa bagong Kapamilya Station I D. Kumakalat ngayon sa social media platforms ang isang behind-the-scenes video, kung saan kapansin-pansin na hindi nagpapansinan at nagdedmahan sina Janine Gutierrez at Kim Chiu habang inaanunsyo nila ang panibagong station I D ng A B S C B N. Ayon naman sa ilang mga netizens, hindi maiiwasan na talagang makaramdam talaga ng awkwardness ang dalawa dahil hindi rin naman naging lingid sa kaalaman ng maraming mga netizens ang katotohanan sa naging relasyon nina Janine Gutierrez at Paulo Avelino noong sila pa ang magkatambal. Sa katunayan, kumakalat pa noon sa ilang mga social media platforms ang umano'y pagpo-propose ni Paulo Avelino kay Janine Gutierrez noon sa Europe noong nagkasama sila roon at present pa ang singer-composer na si Ogie Alcasid. Subalit, nang pumasok na sa eksena ang isang Kim Chiu at sila naman ni Paulo Avelino ang naging magka-partner ay bigla na lamang nawala sa eksena si Janine Gutierrez. Lalo pang kumalat ang mga isyong nagkakamabutihan na ang dalawa nang mapabalitang tuluyan nang naghiwalay sina Kim Chiu at dating boyfriend na si Xian Lim habang lumabas na rin ang balitang tuluyan nang naghiwalay sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino dahil mas pinili umano ng aktor si Kim Chiu. Naniniwala naman ang maraming mga tagahanga ni Janine Gutierrez na may karapatan rin naman ang aktres na magalit o di kaya ay mainis dahil kaagad na tinanggap ng mga netizens ang tambalang KimPau at marami pa ang humiling noon na tuluyan siyang iwan ni Paulo Avelino para kay Kim Chiu. Ano ang say niyo sa balitang ito?